Hello guys! At ayan, magandang araw sa ating lahat. Ayan na nga, at tinupad ni Papa Udo na bibilhan nga si AlTeR ng present. At nagpabili kasi ako sa kanya ng tissue doon sa seven eleven at saka yung Vaseline Petroleum Jelly. Tapos si AlTeR naman ay binilhan niya nga ng um, gummies chocolate at saka lollipop kasi nung isang araw pa yan, gustong gusto ng batang iyan pumunta ng seven eleven at saka ayan yung gusto niyang bilhin. At binili nga ng papa niya at tuwang-tuwa nga yung batang iyan. Ayan daw yung present niya. Ayan, at may bisita nga kami dito. Nandito yung kapatid ng aking asawa, no? So ayan, at binili niya sa akin yung paper towel at saka yung Vaseline. At tinanong ko siya kung magkano lahat. Ay hindi niya alam, hindi niya tiningnan yung resibo. Kaya mag-thank you na lang tayo dahil binigyan tayo at binilhan tayo ng ating asawa. At ayan yung aking asawa, tuwang-tuwa nga siya dahil nga konti lang daw yung nabayaran niya doon. O, diba? Kaya ayan, tuwang-tuwa naman yung aking asawa at may pakilig-kilig pa talagang nalalaman. Ayan na nga si AlTeR guys, sinasabihan namin na maghati silang dalawa ni Ate Amshi niya at bibigyan niya yung Ate Amshi niya. Ay kaso lang is ayaw niya. So ayan na nga no, at pinaliguan na siya ng papa niya dahil nga maliligo. O maliligo, matutulog na silang dalawa, kaso lang ayaw niyang matulog dahil maaga pa daw. Ayan, at pinaliguan at bumaba na lang siya doon sa baba, oh, baba, <laughs> doon galing sa taas at bumaba na nga siya dito. Ayan na nga, at naabutan ko rin si Ardel. Nagbubukas na naman ulit siya ng pili. Ayan, at kakainin lang ata niya yan. Tingnan mo talaga yung pili guys, malalaki yung kanyang laman no, kaysa sa talisay na kinakain namin. At basta malalaki yung laman niya. Ayan si AlTeR, nagpapasaway na siya dito sa tindahan at nagtakos-takos na naman ulit ng bigas at mga yung patuka ba ng manok ba. Ayan, at nagbukas na rin sila ng pinya. At hapon na naman ulit, maniningil na naman ulit tayo sa Paranas. Alas singko na dyan, kaya ayan yung medyo madilim-dilim at makulimlim. Ayan na pala yung building dito sa Boray guys. Oh. At malapit nang matapos soon. So, ayan, at nandito na tayo sa ano, sa sa may sementeryo, no? Ayan, at nakabuhos na pala yung daan dito, yung kabilang daan, ayan, at nabuhusan na. At baka next, mga ilang week yan siya, baka bago madaanan, no? Buwan ba? Basta mga buwan ata yan bago madaanan. O, di ba maganda na yung kalsada, hindi na giba-giba. At ayan na nga, at papasok na nga tayo dito, papunta na tayo ng palengke. Ayan, at malalaking bahay dito guys. O, ang lalaki ng bahay nila, palakihan sila ng bahay, char. And so, andito na tayo sa loob ng Paranas, no? Ayan, at malapit na tayo doon sa palengke. At papasok na tayo. At hindi kami ngayon mamili ng mga tinapay. Ayun na yung pamangkin ni Pansot dahil nga tumatakbo-takbo, pati rin si AlTeR, patakbo-takbo sila, no? At ayan, at nandito na nga ako sa aking sinisingil. Ayan, yung kanilang mga saging at ampalaya na medyo hinog-hinog na, no? Ayan, at inaantay ko muna matapos yung kanyang customer bago ako bigyan ng benta dahil sayang naman maraming nabili dito sa kanila. Tapos, ayan, at dito tayo sa gilid. Dalawa yung ating sisingilin dito. Bali, tatlo lang sila ngayon yung ating sisingilin dahil nga napakatumal ngayon ng benta, no? At ayan, at gusto kong bumili ng pipino. At ang lalaki ng kalamansi nila guys, ayan, no? Kaso lang ang mahal at yung kamatis ay dollar. Ayan, ano na naman ulit yung ating maisip na uulamin ngayong araw. Ayan, at nagpili nga ako kung anong mauulam natin, no? Pero naisip ko kasi bukas is Friday naman, kaya magmunggo tayo. Ayun, at bumili lang ako ng munggo. fifty pesos na munggo at saka isang pipino. So, yun lang yung aking bibilhin. Tapos, doon na tayo bibili ng karne na pansahog sa munggo bukas. one hundred pesos. Kasi medyo marami pag doon sa Buray tayo bibili ng karne, guys. Ayan, at palabas na tayo. Papunta na tayo ng Buray. At nandito na nga kami sa highway. Ayan na naman ulit. Dadaanan na naman ulit natin yung one lane na kalsada. At buti na lang talaga pagdaan namin dito is hindi traffic. Kasi kanina nung ano traffic talaga siya. At maraming sasakyan na nakaabang sa gilid. O, di ba dito sa kabila traffic pala. <laughs> Char. So, ayan na nga. At malapit na tayo doon sa Buray. Lalakbayin natin yung Buray. Ayan. At ang ano ng palayan ngayon, buti na lang talaga ay hindi umuulan ngayon. Ayan, at ano na tayo, bibili tayo ng harina dito dahil ay wala na na ulit kaming harina. Bago tayo bibili, magbabayad muna tayo ng ating utang at saka yung aking utang ay dalawang sako ng Prince. Kaya ayan, babayaran muna natin, tas bibili ako ng dalawang sako para apat na sako yung ating madala ngayon at uutang ulit ako ng dalawang sako. Ayan, babayaran muna natin para hindi malipong sa ulo na maraming utang, no? At sa susunod na naman na araw tayo bago tayo bibili. Kaso lang Sabado bukas, baka magsasarado na naman yan ulit sila. Pero, oh, Sabado, Friday pala. <laughs> Kaya sa Sabado na naman ulit tayo bibili ng harina. At medyo damihan-damihan natin guys dahil is baka linggo ay magsasarado to sila dito sa tindahan na ito at maghahagilap na naman ulit tayo kung saan tayo bibili, no? Kaya ayan, at waiting na kami dito. At ilalabas na nga nila yung aming mga binili na harina. Ayan, bali apat yan guys. Ang dalawa ay utang lang. At ayan si AlTeR, oh, may tinuturo siya na may bata daw na nag-aaral dahil may bag na dala-dala. Excited na talaga si AlTeR mag-school. At binilhan nga pala sila ni Kuya Pansot niya ng apple at saka orange. Tag-isa sila ni Ronapot. Ayan. At pawis na pawis silang dalawa dahil naglaro yan doon sa palengke, takbo-takbuhan, no? Ayan. At saka ayan, let's go na tayo sa palengke ng Buray. At bibili tayo ng ulam doon sa palengke ng Buray. Ayan. Ano pa bang inaantay namin dito? Ay, si Pansito pala, bumili siya ng ice cream dahil nga nanghingi na naman ulit si Rona. Ayan, binilhan siya ng ice cream ng kanyang tito. At saka si AlTeR, pati pala si AlTeR binilhan din. O, oh, di ba? Ang daming pera ngayon ni Panchito. Galante, binilhan ng apple at saka orange. Tapos ngayon naman ay binilhan na naman ulit ng ice cream. O, di ba? Maraming pera. Ayan, at nandito na nga ako sa Buray ng palengke. Tingnan mo yung aming lumpia wrapper guys. Buti na lang talaga kalahati na lang yung natira. O, di ba? At bibili na rin tayo ng ulam dahil meron tayong nasingil na medyo malaki-laki ngayon. Ayan. At gusto ko is magpaksiw ng bangos na lagyan ng talong dahil meron pa kaming talong doon sa bahay. Kaya ayan, bibili tayo ng isang pirasong bangos. Ayan, papaksiwin lang natin tas lagyan natin ng talong sa ibabaw. O, di ba? Solved na yung ating hapunan ngayong araw. Ayan na yung bangos na binili ko, two hundred forty. Tapos ayan si Pansito ay inutosan kong bumili ng pansahog ng ating munggo bukas, one hundred pesos lang na karne yung pinabili ko. Tapos ayan naman yung dalawa ay gusto nang buksan yung kanilang ice cream at baka daw matunaw, kaya ayan, kakainin na nilang dalawa, no. Ayan na nga, at pinabuksan na rin ni Rona yung kanyang ice cream. Ayan, murahin lang naman yung ice cream na yun, fifteen ata or ten pesos, basta mga ganon. At tag-isa din silang ah, ano yan, tawag yung prutas. Kay AlTeR naman is mansanas, kay Rona naman is orange. Ayan, tuwang-tuwa naman yung dalawa, no, dahil binilhan sila ni Pansitoy. So ayan, waiting kami kay Pansot dahil may pinahiwa-hiwa niya muna yung baboy, no, yung isasahog natin sa munggo. At pagkatapos nito ay uuwi na tayo. Ayan na siya guys. At ayan, oh, tingnan mo yung karne nila. Medyo marami talaga dito pag dito tayo nabili sa Buray, no. Ayan, at uuwi na nga tayo sa ating bahay. Ang dami ko na namang daldal. At tingnan niyo pala guys, meron na ditong nakalagay na bagsakan ng Buray.
Ayan, bagsakan. Ayun, basta bang <laughs> ganun yung nakangalan. Hindi ko masyadong nakita, no? So, yung parang court na malaki doon. Tapos ito naman yung Binugho Elementary School. Ang ganda na ng bagong gate nila. Char. <laughs> So, ayan na nga at nandito na nga kami sa bahay. Naabutan ko si Papa Udo na nagre-repack ng harina dahil naubos na naman ulit yung ating mga harina. Tapos, ayan si Rona, ihahatid na yan siya doon sa taas ng kanyang tito. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat at paki-follow at paki-share na rin ang ating video. And bukas naman po ulit. And God bless you all. Thank you so much. At mag-comment na down below kung gusto nyo. Charot. <laughs> Bye!